Anata 10:11. Walang nakakaalam kung ano ang balak gawin ni Sebastian. Sa susunod na segundo, isang nakakatakot na pagsabog ng enerhiya ang sumiklab mula sa kanyang palad, agad na bumalot kay Charles at hinila siya papalapit. Ang mukha ni Charles ay naging napakaputla sa takot, ang kanyang mga binti ay nanghina at halos bumagsak siya sa lupa. "Tulungan niyo ako. Bilisan niyo, iligtas niyo ako." Desperadong sigaw ni Charles. Si Koa at ang iba ay sa wakas nakabawi mula sa kanilang pagkabigla, sumisigaw ng galit, "Bitawan mo si Prinsipe Charles ngayon din." Si Charles ay napuno ng takot habang sumisigaw, "Ako ang prinsipe ng Syria. Alam mo ito. Mabuti pang pakawalan niyo ako agad, o makikipagkaisa ang Syria sa ibang mga bansa at wawasakin ang Dragotha." Naglabas si Sebastian ng malamig at mapanlait na tawa at bahagyang inalog ang kanyang kamay. Sa isang iglap, isang hindi nakikitang enerhiya ng espada ang sumugod, pumutol ng maayos sa pagitan ng mga binti ni Charles. Agad na sumabog ang dugo, at isang piraso ng laman na napinsala ang nahulog sa lupa. Ah! Sumigaw si Charles ng napakalakas, naglalaban sa sakit sa lupa. Talaga bang naglakas loob kang putulin ang ari ni Charles? Ang kapal ng mukha mo. Si Koa ay parehong nagulat at nagalit, at ang kanyang mukha ay kumikilos sa galit. Sebastian ay ngumiti ng kaakit-akit. Walang babala, siya'y umabot gamit ang isang di nakikitang puwersa. Sa isang malakas na pagsabog, sumabog ang katawan ni Koa, nagkalat ang dugo at laman. Lahat ng naruroon ay nagulat, nakabuka ang kanilang mga bibig sa hindi makapaniwala. Si Koa ay isang makapangyarihang late-stage Divine Grandmaster, at gayunpaman, winasak siya ni Sebastian sa isang simpleng galaw lamang. Ito ay isang bagay na lampas sa pangunawa. Pati sina Dracaria at Armina ay napabilib, labis na naguluhan sa kanilang nasaksihan. Ang mga kakayahan ni Sebastian ay lampas na sa anumang kanilang maiisip. Iniwan ni Sebastian ang natitirang mga bagay kay Dracaria upang asikasuhin. Lumapit siya kay Rainy, mahinahong nagtanong, "Ayos ka lang ba?" Nilingon ni Rainy ang kanyang ulo habang pumatak ang mga luha sa kanyang mga mata. Walang babala, tumalon siya sa mga bisig ni Sebastian, umiiyak ng walang tigil. Parang inilalabas niya ang lahat ng mga hinanakit na kanyang tiniis sa paglipas ng panahon. Maingat na hinaplos ni Sebastian ang kanyang likod, pinapakalma siya hanggang sa makaiyak na siya ng sapat. Pagkatapos, dinala niya siya at si Zoe palayo. Si Dracaria, na dating pinuno ng apat na God of War, ay mabilis at tiyak sa kanyang mga aksyon.
Sa loob lamang ng ilang araw, pinangunahan niya ang kanyang mga puwersa upang durugan ang Divine Sect, puksain ang Dragon Heart, at ganap na sirain ang pamilyang Strauss. Bagaman may ilang nahuhuli na nakatakas, wala silang tunay na banta. Ang Supreme Nexus ay nakakuha ng napakalaking halaga ng mga mapagkukunan, na muling nagpalakas ng kanilang kapangyarihan. Hindi nag-atubili si Sebastian na magbigay ng maraming pills upang higit pang palakasin ang Supreme Nexus. Sa mga pildores na ito, ang kabuoang lakas ng organisasyon ay aabot sa antas na katumbas ng mga dakilang sekta. Supreme One, ano ang mga susunod nating hakbang? Tanong ni Dracaria ng may paggalang, habang nakatingin kay Sebastian sa loob ng punong himpilan ng Supreme Nexus. Kailangan kong maglakbay patungong Elsha para bumili ng ilang armas, tugon ni Sebastian habang kumikislap ang malamig na liwanag sa kanyang mga mata. Nakatagilid ang kanyang mga braso, naglalabas ng aura ng ganap na kumpiyansa. Pero marami na tayong armas dito sa Supreme Nexus. Bakit pa tayo pupunta roon para kumuha pa ng marami? Tanong ni Dracaria, naguguluhan. Ang mga sandatang hinahanap ko ay hindi pangkaraniwan, sabi ni Sebastian na may ngiting may alam. May bahid ng misteryo sa kanyang mga salita. Kabanata 10:12. Supreme One, hindi mo naman balak bumili ng mga nuclear weapon, hindi ba? Tanong ni Dracaria na nagulat. Yun mismo. Nagsnap si Sebastian ng daliri bilang kumpirmasyon. Kahit na pinaghihinalaan na ito ni Dracaria, nagulat siya nang marinig na aminin ito ni Sebastian. Supreme One, bakit mo gustong bumili ng ganoong bagay? Hindi naman talaga natin ito kailangan, sabi ni Dracaria na naguguluhan. Ang mga nuclear weapon ay pangunahing para sa pagpigil. Kung makakuha ng isa ang Supreme Nexus, malamang na mauupo lang ito doon bilang simbolo. Sa mundong ito, hindi natin ito kailangan, pero dalhin sila sa ibang lugar. Ibang kwento na yan, sabi ni Sebastian, ang tono niya ay may mas malalim na kahulugan. Plano mong dalhin ang mga ito sa Perpetual World, sabi ni Dracaria nang magkamalay. Tumango si Sebastian. Ang Perpetual World ay malawak at kaunti ang populasyon, na may maraming malalaking pangkat na nakatago sa mga bundok. Ang paggamit ng mga nuclear weapon laban sa kanila ay hindi maglalagay sa panganib ng mga inosente. Siyempre, hindi siya gagamit ng mga iyon maliban na lang kung laban ito sa talagang kasuklam-suklam at masamang mga grupo, tulad ng Harmonia Sect. Tumingin si Sebastian kay Dracaria at nagpatuloy, may dalawa pang bagay na kailangan mong asikasuhin. Una, bumuo ng isang unit ng Special Forces. Hindi mo kailangan ng masyadong maraming tao, 100 tao lang sapat na.
Pero dapat silang maging mga eksperto sa pagbaril na may kakayahang mahawakan ng mahusay ang mga rocket launcher at katulad na mga armas. Madali lang yan. Tinitiyak ko na magagawa namin iyon, matatag na sinabi ni Dracaria. Pangalawa, kailangan mong maghanap ng kahalili para sa iyong posisyon. Sa loob ng ilang araw, dadalhin ko kayong lahat sa Perpetual World, dagdag ni Sebastian. Walang anuman. Salamat, Supreme One. Agad na lumuhad si Dracaria sa tabi ni Armina, labis na puno ng pasasalamat. Bagaman maaari siyang manatili sa mundong ito at ipagpatuloy ang pagiging kanang kamay ni Sebastian, mas sabik si kanang kamay ni Tian, mas sabik si Dracaria na tuklasin ang walang katapusang mga posibilidad ng Perpetual World. Mas mahalaga, nangangahulugan ito ng pananatili sa tabi ni Sebastian. Matapos bigyan si Dracaria ng kanyang mga tagubilin, umalis si Sebastian patungong Elsha, kung saan matagumpay niyang nakilala ang emperador ng bansang iyon. Nang iminungkahi ni Sebastian ang pagbili ng mga sandatang nuklear, agad siyang tinanggihan. Hindi siya nagulat dito, kaya hindi siya na-discourage. Kalma niyang inilabas ang isang third grade pill at ibinigay ito sa emperador. Pagkatapos inumin ang pill, labis na nagulat ang emperador. Malinaw niyang naramdaman na ang kanyang matagal ng mga karamdaman ay biglang nawala, at naranasan niya ang isang hindi pa nararanasang pakiramdam ng sigla. Ang kanyang lakas at bilis ay kapansin-pansing bumuti rin. Iminungkahi ni Sebastian na ipagpalit ang isang bote ng mga pill para sa isang nuclear warhead. Nang malaman na ito ay isang napakalaking desisyon, hindi kayang gawin ito ng emperador ng mag-isa. Agad siyang nagdaos ng isang emergency meeting. Pagkatapos ng kalahating araw ng negosasyon, nagkasundo ang parehong panig. Papalitan nila ang 5 bote ng mga pill para sa 3 aerial bombs. Parehong pakiramdam ng magkabilang panig na nakakuha sila ng kamangha-manghang kasunduan. Si Sebastian, partikular na, ay labis na nasiyahan. Ang ilang bote ng mga pill ay walang halaga sa kanya, ngunit ang 3 aerial bomb ay mga makapangyarihan at nakasisirang armas. Pagkatapos niyang umalis sa Elsha, hindi agad bumalik si Sebastian sa Supreme Nexus. Sa halip, naglayag siya sa dagat, na naglalayong muling bisitahin ang Core Island at dalhin si Shadow kasama niya. Kahit na marami na siyang nakita na mga lumilipad na halimaw sa Perpetual World, pakiramdam pa rin niya na natatangi si Shadow. Ang bilis ng paglipad ni Shadow ay higit pa sa marami sa mga level 3 na halimaw, at ang kanyang mga kakayahan sa laban ay napakalakas. Sumakay si Sebastian sa isang barko, ngunit habang papalapit na siya sa kanyang destinasyon, tahimik siyang umalis at lumangoy sa dagat. Dahil hindi niya alam ang eksaktong lokasyon, naglalakad-lakad na lamang siya habang hawak ang Seraphic Tear Pendant.
Pagkatapos ng ilang oras ng paghahanap, sa wakas ay nag-trigger siya ng isang whirlpool, na agad siyang hinigop. Tulad ng inaasahan niya, nang muling lumitaw, natagpuan niya ang kanyang sarili muli sa ilog ng Underground Abyss. Noong huli siyang pumunta rito, nawalan siya ng malay at nahatak ng agos. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang pangangatawan ay lumakas ng 10 beses kumpara dati, kaya't siya ay nanatiling gising. Lumabas siya mula sa kailaliman at lumutang sa kalangitan, nakatingin sa malayo patungo sa kabisera at sa direksyon ng Netherworld Sect. Kabanata 10:13. Sa mundong ito, may ilang mga babae na nakasama ni Sebastian sa mga malalapit na sandali, kabilang sina Heather, Tiara, Leticia, at Caitlin. Sa mga babaeng ito, ang pinakamahalaga sa kanyang alaala ay si Caitlin. 3 taon na ang lumipas mula nang huli niyang makita siya, at wala siyang ideya kung kamusta na siya ngayon. Naisip ni Sebastian na puntahan siya pero sa huli ay nagpasya siyang huwag na lang. Ayaw umalis ni Caitlin, at hindi nakatakdang magtagpo ang kanilang mga kapalaran. Dahil iyon ang sitwasyon, wala nang saysay na guluhin pa ang kanyang buhay muli. Sa huli, magdadala lang ito ng hindi kinakailangang kalungkutan. Pinalayo ang isip sa kaisipan, lumipad siya patungo sa isang kagubatan na 100 milya ang layo. Ito ay isang lugar na palaging gusto ni Shadow, ang kanyang minamahal na kasama. Ang paglalakbay ng 100 milya ay wala ng anuman para sa kanya ngayon, at tumagal lamang siya ng isang kapat ng oras upang makarating sa lugar. Pagdating niya, lumutang siya sa ibabaw ng kagubatan at pinakawalan ang kanyang espiritual na pandama upang suriin ang lugar. Bigla, isang matinis at matinding sigaw ang pumunit sa katahimikan. Isang napakalaking itim na ibon ang sumulpot mula sa kagubatan, ang mga pakpak nito ay humahampas sa mga kanapi ng puno habang lumilitaw ito. Hindi nabahala si Sebastian. Sa halip, ngumiti siya. Ang higanteng ibong ito ay walang iba kundi si Shadow. Malinaw na naaalala siya ni Shadow, dahil agad itong lumipad pababa at huminto sa kanyang mga paa. Shadow, dadalhin kita sa isang masayang lugar. Tara na. Itinuro ni Sebastian ang direksyon ng kalaliman. Walang pag-aalinlangan, pinagpag ni Shadow ang mga pakpak nito at lumipad patungo sa destinasyon. Ang bilis ni Shadow ay talagang kahanga-hanga, kahit na nalampasan pa nito ang sariling paglipad ni Sebastian. Napansin niya na si Shadow ay lumaki at halatang lumakas. Kung susukatin ayon sa antas ng halimaw, malamang na ito ay ikaklasipika na ngayon bilang isang antas tatlong halimaw, katumbas ng isang demigod sa kapangyarihan. Sa isang lapad ng pakpak na higit sa 30 talampakan, masyadong malaki si Shadow para lumipad ng malalim sa kailaliman. Wala nang ibang pagpipilian si Sebastian kundi suportahan ito mula sa ibaba habang dahan-dahan silang bumababa sa kailaliman.
Pagkatapos makarating sa ilalim ng lupa, dumaan sina Sebastian at Shadow sa portal at pumasok sa malalim na karagatan. Sa kabila ng pagiging ibon, si Shadow, bilang isang level 3 na halimaw, ay walang kahirapan na pigilin ang kanyang hininga ng sandali. Paglabas nila mula sa dagat, pinagpag ni Shadow ang mga pakpak nito, dala si Sebastian sa direksyong itinuro niya. Habang papalapit sila sa lupa, ayaw ni Sebastian na magdulot ng anumang takot, kaya inutusan niya si Shadow na lumipad sa taas na 30,000 talampakan. Ilang oras ang lumipas, iniwan niya si Shadow sa isang liblib na bulubundukin at pagkatapos ay nagbalik siya mag-isa sa Divinopolis. Hindi siya binaigo ni Dracaria. Nakabuo na siya ng 100 taong espesyal na puwersa, at talagang kahanga-hanga ang kanilang mga kakayahan. Ilan sa kanila ay umabot na sa antas ng Grandmaster, habang ang iba ay nasa mid hanggang late stage na mga martial artist o kahit nasa tuktok ng martial artist, lahat sila ay bata at may malaking potensyal na maasa upang maging mga natatanging talento. Pinakamahalaga, lahat ng mga individual na ito ay handang sumunod sa kanya. Pagkatapos ay pinangunahan ni Dracaria at Armina ang koponan patungo sa portal, habang siya mismo ay pumunta upang kunin sina Zoe, Rainy, at ang bagong dating na si Joseph Quarrel. Isang araw ang lumipas, nagtipon-tipon ang lahat sa labas ng yungib kung saan matatagpuan ang portal. Pagkatapos, ginabayan ni Sebastian ang bawat tao sa pamamagitan ng portal, isa-isa. Walang pangangailangan para sa Ninefold Griffin Amulet, dahil hindi naman ito kinakailangan. Ang layunin ng anting-anting ay basagin ang hadlang sa labas ng portal, ngunit ito ay isang antas tatlong hadlang lamang, na basta-basta lang na winasak ni Sebastian nang siya ay bumalik. Matapos makatawid ang lahat, hindi agad umalis si Sebastian. Sa halip, naglatag siya ng bagong hadlang. Sa pagkakataong ito, ito ay isang level 4 barrier, ang pinakamataas na antas ng barrier na kaya niyang likhain sa kasalukuyan. Kahit isang Lesser Deity Master ay mahihirapan na makalusot dito. Ang layunin niya sa likod nito ay upang maiwasan ang anumang hindi autorisadong pag-access. Para sa mga tao mula sa kanyang orihinal na mundo, ang Perpetual World ay hindi isang paraiso. Kung ang mga makapangyarihang tao mula sa Perpetual World ay pumasok sa kanyang orihinal, hindi mapigil ang kaguluhan. Kabanata 10:14. Ang ipinagbabawal na lupain ng Demon Lord ay isang walang buhay at nakakatakot na lugar, walang anumang senyales ng buhay dito.
Ito ay isang lugar na nagdudulot ng kaba sa lahat. Sebastian, natatakot ako, bulong ni Zoe habang mahigpit na nakayakap kay Sebastian. Huwag kang mag-alala. Walang panganib dito, mahinahong sinabi ni Sebastian sa kanya. Hawak niya ang kamay niya habang patuloy silang umuusad. Si Rainy, Dracaria, at Armina ay nasa malapit kasunod nila, habang si Joseph at ang 100 taong Special Forces ay nahuhuli pa sa likuran. Samantala, si Shadow ay lumipad ng mababa sa itaas, at nagbabantay. Habang nanatiling kalmado si Sebastian, hindi maalis-alis ng iba ang kanilang nerbiyos. Ang atmosfera ng lugar ay sobrang nakakatakot, may ulap ng hamog na nakabitin sa hangin, na nagpapalabo at nagpapadilim sa araw. Sa kabila ng kanilang mga takot, nagpatuloy ang lahat dahil nakaramdam sila ng kapanatagan sa presensya ni Sebastian. Sa lalong madaling panahon, matagumpay nilang nalampasan ang ipinagbabawal na lupa. Pagkatapos nilang umalis sa sinumpang lugar, si Sebastian ang nagsimulang makaramdam ng tensyon. Alam niya na ang nakapalibot na gubat ay tahanan ng maraming mapanganib na mga halimaw, at sigurado siya na may mga level 4 na halimaw na nagkukubli dito. Ang pakikipagtagpo sa mga ganitong nilalang ay magdudulot ng malubhang pinsala sa kanila. Kaya't pinili ni Sebastian na huwag paliparin si Shadow at sa halip ay nagpatuloy na maglakad kasama ang grupo sa lupa. Pinakawalan niya ang kanyang espiritual na pandama, binabantayan ang anumang galaw sa paligid nila. Sa kabutihang palad, ang kanilang paglalakbay ay medyo maayos. May ilan lamang na mababang antas na mga halimaw ang tumawid sa kanilang daraanan, na agad na tinugunan ni Sebastian. Paglabas nila sa gubat, pinangunahan ni Sebastian ang grupo patungo sa pinakamalapit na lungsod, Maple Leaf City. Bagaman kayang magdala ni Shadow ng ilang tao, masyado nang marami ang mga ito para maipadala ng sabay-sabay. Kailangan nilang bumili ng ilang mahiwagang crane mula sa lungsod para makagalaw ng mas mabilis. Ang paglalakbay patungong Maple Leaf City ay walang aberya. Habang papalapit sila sa lungsod, inutusan ni Sebastian ang iba na maghintay habang siya ay tumakbo papunta sa lungsod. Pagdating doon, agad siyang bumili ng 20 mahiwagang uwak. Sa tulong ng mga mahiwagang uwak, ang kanilang bilis ay lubos na bumilis. Sa madaling araw ng susunod na araw, nakarating na sila malapit sa ipinagbabawal na lupa ng Swordity. Talagang pinaplano ni Sebastian na hayaan silang mag-ensayo sa Chimes Tower sa loob ng isang panahon. Sa huli, ang kanilang kasalukuyang antas ng pagsasaka ay masyadong mababa pa rin. Kung hindi umabot sa antas ng demigod, napakadali lang mabuli o kahit mapatay sa mundong ito. Una, sinuri ni Sebastian ang lugar upang matiyak na walang tao sa paligid.
Nang siya'y sigurado na, sinira niya ang hadlang at pinangunahan ang grupo papasok sa pinagbabawal na lugar, hanggang sa makarating sila sa Chimes Tower. Binigyan niya ang bawat tao ng isang storage space ring na puno ng sapat na tubig, pagkain, spiritual stones, pills, at 1,000 soul crystals. Nanatili si Sebastian sa Chimes Tower ng ilang araw, nagtuturo sa kanila ng mga teknik sa pagsasaka. Ang oras sa loob ng Chimes Tower ay dumadaloy ng 3 beses na mas mabilis kaysa sa labas. Sa mga dekalidad na pamamaraan ng pagsasaka, saganang espiritual na enerhiya, mga pil, at mga kristal ng kaluluwa na magagamit, hindi sana naging mahirap para sa kanila na maabot ang Demigod Realm. Matapos masiguro na lahat ay nakaayos na, umalis si Sebastian mag-isa. Malapit na ang malaking kompetisyon ng tatlong pangunahing sekta ng South Mount, at balak niyang kamustahin sina Lana at Cassandra bago pumunta sa Wonderton para sa pagsusulit ng Royal Academy. Hindi niya dinala si Shadow, dahil naramdaman niyang hindi pa ganap na nagmamature si Shadow. Bukod dito, ang pagdadala kay Shadow ay mag-aakit ng sobrang atensyon, kaya't nagpasya siyang iwan ito sa Chimes Tower. Ang malaking paligsahan ng apat na pangunahing sekta sa South Mount ay isang malaking kaganapan para sa buong rehiyon. Sa araw ng kompetisyon, nagtipon-tipon ang mga tao sa Seven Canyons mula umaga. Seven Canyons ang lugar kung saan ginanap ang kompetisyon. Ang malawak na lambak ay madaling makakapaglaman ng 10-10,000 tao, bukod pa sa sentrong arena. Sa kabila ng malawak na lugar, puno ng tao ang lambak. Sa bawat tingin niya, may mga tao sa bawat sulok, dikit-dikit, masikip na masikip. Ang mga bangin ng lambak ay puno rin ng mga manunood. Sa langit sa itaas, maraming mahiwagang mga uwak ang umiikot, nagdaragdag sa palabas. Habang sumisikat ang araw, nagsimulang dumating ang mga kalahok mula sa tatlong pangunahing sekta. Kabanata 10:15. Noong una, isa dapat itong paligsahan sa pagitan ng apat na pangunahing sekta. Dahil winasak ni Sebastian ang Harmonia Sect, tatlo na lang ang natira. Ang mga babae mula sa tatlong pangunahing sekta ay kahanga-hanga. Tingnan mo yung isang yon. Sigaw ng isa, na nagtuturo patungo sa Lacuna Sect. Sa isang grupo ng mga kabataang babae mula sa sekta, may isa na namutawi isang babae sa kanyang mga unang 20 na nakasuot ng mahabang dilaw na damit. Ang kanyang maayos na pangangatawan, maputing balat, at kapansin-pansing kagandahan ay agad na humatak ng atensyon ng marami.
Sa tabi niya, may isa pang lalaking tumingin ng may paghanga at sinabi, ang pangalan niya ay Lana Sanders, at siya ang pinakamagandang babae sa Lacuna Sect. Narinig ko na kasal na siya. Kakatapos lang, may isang disipulo mula sa Lacuna Sect na lumapit sa kanila habang nakatingin ng masama. Kalokohan. Si Lana ay walang asawa at nakatakdang ikasal kay Mr. Theo. Kung patuloy kayong magpapakalat ng mga maling balita, maghanda na kayong mawalan ng ulo. Ang dalawang lalaking nag-uusap ay biglang tumahimik sa takot. Gayunpaman, alam ng lahat ng naruroon ang katotohanan. Si Theodore ay simpleng gustong angkinin si Lana para sa kanyang sarili, kaya tinanggihan niya ang anumang usapan tungkol sa pagiging kasal nito. Sa katunayan, ang tatlong pangunahing sekta ay tahanan ng maraming magagandang babae. Bukod kay Lana, isa pang kapansin-pansing babae ay ang nakatatandang disipulo ng Nebulosa Sect, si Faith Warren. Si Faith ay nakasuot ng maputlang asul na damit. Ang kanyang matangkad at payat na pangangatawan ay parehong maramdamin at elegante, parang isang selisyoso na dahan-daang sumasayaw sa hangin. Ang kanyang buhok ay dumadaloy na parang talon, ang kanyang balat ay walang kapintasan, at ang kanyang mukha ay naglalabas ng aura ng kadalisayan. Ang kanyang mga mata ay maliwanag at masigla, at bawat ngiti o galaw ay naglalabas ng isang alindog na tila mula sa ibang mundo. Nasa crowd din si Sebastian, pero dahil nakasuot siya ng maskara, walang nakakilala sa kanya. Mula sa malayo, mabilis niyang nakita si Lana at ang kapatid nitong si Harvey, pati na rin si Cassandra. Napansin din niya si Gideon at ang kapatid niyang si Elsa. Bago pa man magsimula ang kompetisyon, nag-uusap na ang mga tao kung sino ang mananalo, at may ilan pang nag-set up ng mga pusta. Bago tumaas si Sebastian, si Juniper ay malawakang kinikilala bilang pinakamatalinong henyo ng South Mount at ang pinakamalakas sa nakababatang henerasyon. Siyempre, siya ang paborito na manalo. Ang kanyang tsansa ng tagumpay ay sobrang hindi patas na ang pagtaya ng 10,000 espiritual na bato sa kanya ay magbibigay lamang ng kita na 1,000 espiritual na bato. Gayunpaman, ito ay inaasahan. Bagaman natalo si Juniper ni Sebastian, hindi ito dahil mahina siya. Sa kabaligtaran, mabilis siyang umuunlad. Ang pagkatalo niya kay Sebastian ay nagpapatunay lamang kung gaano kaordinaryo si Sebastian. Ang pangalawang pinakamataas na posibilidad ay inilagay kay Faith, ang nakatatandang disipulo ng Nebulosa Sect, sa 10 sa Ziza. Si Theodore, na may mas absurdong tsansa, ay itinakda sa 20 sa 1.
Nang makita ni Sebastian ang mga odds ng postahan, mabilis na nabuo ang isang ideya sa kanyang isipan. Lalo na't isa sa mga postahan ay pinamunuan ng Gaudium Sect. Ngayon na siya ang responsable para sa Supreme Nexus at sa mahigit 100 miyembro nito, na lahat ay nangangailangan ng patuloy na suporta pinansyal, ito ay isang pagkakataon na hindi niya kayang palampasin. Sa pagkakataong kumita ng madaling pera, nagpasya siyang kunin ito. Lumapit si Sebastian sa mesa ng postahan, kung saan ang isang nakakatandang miyembro ng Gaudium at dalawang disipulo ng Amamahala sa postahan. Ang mga matanda ay nagmasid sa mga pangyayari, iniiwan ang aktwal na transaksyon sa dalawang disipulo. Isa sa mga didipulo ay tumingin kay Sebastian at nagtanong, "Sino ang gusto ng tayaan para sa kampyonato?" "Pusta ko si Faith Warren ang mananalo," sagot ni Sebastian. "Ha? Isa na naman tanga na akalain yayaman siya ng magdamag." Sabi ng isa ng may pang-asar. Katatapos lang, may isang grupo ng mga tao lumapit. Ang Swordity Sect. Bulong ng isa sa mga tao sa karamihan ng makikilala siya. Lumiko si Sebastian at nakita na ang namumuno sa grupo ay walang iba kundi si Layla. Naging malamig ang boses ni Sebastian habang sinabi niya, "Ipinapayo ko sa'yo na mag-ingat ka sa mga salita mo, Layla. Ayaw mong magdala ng gulo. Kilala mo ako?" Tanong ni Layla, na halatang nagulat. "Paano ko hindi makikilala ang panganay na anak na babae ng Swordity? Pero binabalaan kita. Kung maglalakas loob ka ulit na magsalita ng masama, huwag mo akong sisihin kung maging bastos ako," malamig na sagot ni Sebastian. "Anong karapatan mong bastusan ang aming young lady? Katapusan mo na." Sigaw ni Jameson, isa sa mga tagasunod ni Layla, sa galit. Agad siyang sumuntok na tuwirang tinamaan si Sebastian sa ulo. Ngayon na siya ang responsable para sa Supreme Nexus at sa mahigit 100 miyembro nito, na lahat ay nangangailangan ng patuloy na suporta pinansyal, ito ay isang pagkakataon na hindi niya kayang palampasin. Sa pagkakataong kumita ng madaling pera, nagpasya siyang kunin ito. Lumapit si Sebastian sa mesa ng postahan, kung saan ang isang nakakatandang miyembro ng Gaudium at dalawang disipulo ng Amamahala sa postahan. Ang mga matanda ay nagmasid sa mga pangyayari, iniiwan ang aktwal na transaksyon sa dalawang disipulo. Isa sa mga didipulo ay tumingin kay Sebastian at nagtanong, "Sino ang gusto ng tayaan para sa kampyonato?" "Pusta ko si Faith Warren ang mananalo," sagot ni Sebastian. "Ha? Isa na naman tanga na akalain yayaman siya ng magdamag." Sabi ng isa ng may pang-asar. Katatapos lang, may isang grupo ng mga tao lumapit. Ang Swordity Sect. Bulong ng isa sa mga tao sa karamihan ng makikilala siya. Lumiko si Sebastian at nakita na ang namumuno sa grupo ay walang iba kundi si Layla.
Naging malamig ang boses ni Sebastian habang sinabi niya, "Ipinapayo ko sa'yo na mag-ingat ka sa mga salita mo, Layla. Ayaw mong magdala ng gulo. Kilala mo ako?" Tanong ni Layla, na halatang nagulat. Paano ko hindi makikilala ang panganay na anak na babae ng Swordity? Pero binabalaan kita. Kung maglalakas loob ka ulit na magsalita ng masama, huwag mo akong sisihin kung maging bastos ako, malamig na sagot ni Sebastian. Anong karapatan mong bastusan ang aming young lady? Katapusan mo na. Sigaw ni Jameson, isa sa mga tagasunod ni Layla, sa galit. Agad siyang sumuntok na tuwirang tinamaan si Sebastian sa ulo.